Hello guys! Welcome back sa ating vlog. At for today's video ay nandito po tayo sa school ng Oranbo. Hinatid ko po kasi yung gamot ng anak ko, yung maintenance niya. <laughs> Dahil sa sobrang aligaga niya sa kanyang report, eh nakalimutan po niya uminom kaya kinakabahan ako. Buti na lang po ay napaka-supportive ng kanyang teacher na si Ma'am Karen Bautista. Thank you sa iyo, Ma'am. Shout out sa iyo. Nag-reply siya sa akin na, oo nga, nakalimutan nga daw ng anak ko uminom ng gamot. So, nandito na nakbo ang Momshie. At praise God, napainom ko na po siya. At ngayon, pauwi na po tayo. So, <laughs> palo-palo up na lang tayo guys sa mga susunod nating ganap ngayon. So, ito nga po pala ang school ng Oranbo. Pakita ko lang po sa inyo ha. Dito rin po ako nagtapos from grade 1 to grade 6. Pakita ko po sa inyo. Guys, pauwi na po ako. Sinita ako ng guard kasi bawal daw pong mag-video. Pero ganun po talaga. So ito po yung labas. Pauwi na po ako. Noon dito po naghihintay yung mga magulang kapag uwian na ng mga anak. Nung mga bata pa kami dito, maraming mga nagtitinda. Ayan. Tuwing uwian, napupuno po dito. So naalala ko lang nung kami din nag-aaral dito guys. Tsaka dito kami bumibili guys oh. Yan. Noon po dito, side na yan, dito po nagtitinda. Kaya lumipat na po sila dito sa kabila.
Ayan, napakasarap lang po talagang balikan ang alaala ng ating mga kabataan. Gaya po ng alaala ng aking kabataan, guys. Alam nyo po noon, talagang tinitipid po namin ang baon namin, guys. Hindi namin ibinibigay lahat sa teacher namin para pag uwi, may pambili kami. Talagang mamamangha ka, maduduling ka katitingin sa samot-saring mga paninda. At dito po, dito sa kahabaan ng daan na to, naalala ko po, tuwing umuulan, nagdadala na po talaga kami sa bag ng mga plastic na malalaki. At ang ginagawa namin, doon po namin pinapasok ang aming bag, ang aming uniform, ang aming sapatos, aming medyas. Tama! Nakapaalam po kaming uuwi, guys. Habulan po kami habang naglalaro po kami sa ulan. Pero syempre, safety na po yung mga gamit namin. Hindi mababasa kasi nabalot na sa plastic eh. At sa pagkakatanda ko po noon, konti lang yung mga sasakyan. Kaya noon po walang service. Naglalakad lang po talaga ang bawat isa sa amin. May pang-umaga, may panghapon. At dito po, puro puno nakikita namin noon, guys. Ngayon, ibang-iba na po talagang itsura. Ayan, ang dami ng building, ang dami ng nagtitinda. Noon, wala po lahat yan. Tahimik lang po pag dumadaan kami dito sa kahabaan ng mga daan na to. Naalala ko pa po doon sa papasok doon, nandun yung bahay na kaklase ko.
So guys, dito po kami laging nagpapaserox noon. At yan po ang barangay hall ng Oranbo. Dito po marami akong makaklase din sa looban.
Oh, ayan po ang barangay ng Oranbo.
At may isi-share po ako sa inyo. Ito'y nangyari po grade 3 po ako at periodical test namin nung time na yon. Hinatid po ako ng mama ko. Syempre papasok po kami dahil exam. Diyan mismo sa tapat ng barangay hall ay nabundol ako, guys. Alam nyo po, yung feeling ko kasi noon, may tumawid. Akala ko po mama ko. Kaya ang ginawa ko, hinabol ko po. Kasi alam po mama ko tumawid. Nagulat na lang daw po pala yung mama ko, yung mga kasama namin, ba't ako tumawid? Tamang-tama po, may sasakyan na dumaan ay umikot daw po ako ng tatlong beses bago ko bumagsak, nabundol ang momshie nyo. But praise God, okay naman po ang momshie. Pass is pass po. Kaya pauwi na po ang momshie sa ating bahay. Pero ang totoong kwento, hindi talaga ako nakarating sa bahay dahil nakasalubong ko si Ate Annie.
So guys, nandito kami ngayon sa Dhali Grocery Store dahil itatry po namin. Hello guys. Dale, dale. Kasama ko ang mama ni Ate Cecil. Si Ate Annie.
Birch tree, ay, ng birch tree, oh.
Kaya mo na. O, dito siguro. Saan? Ah, oo nga pala.
Makinpan.
<laughs> Kung saan may butas doon dumaan. Ang tanong, anong bibilin mo? Sige, ikot ka lang. Sabi kasi nila mura daw dito. Gaano ka mura ang mura dito? Mga chichirya dito. Ah, dapat. Okay.
Mura pala nga. Mura nga. No? Mumurahin nga talaga.
Oo, ayun, dami ng chichirya, guys. Dale, dale.
So ito na nga po ang kwento, ba't nakarating ang momshie dito? Gaya ng sabi ko kanina, pauwi na po ako at doon pa lang sa taas sa may bakery, nakasalubong ko na itong si Ate Annie. At nagsabi siya na, alam ko ba daw ang Dhali saan banda? Eh nagkataon po, eh alam ko dahil naikwento na po yun sa akin na kapitbahay ko na si Jessa. At naikwento niya rin na mura nga daw po yung mga paninda doon. At di syempre, sa sobrang ka-curious ko, habang naglalakad ako papuntang Pineda, eh tinitingnan-tingnan ko na rin saan banda po yung Dhali. So nakita ko po, malapit lang naman po sa amin. Bagong bukas lang po ito, kaya may mga pa-promo po sila. Kaya medyo mura po talaga yung paninda nila. Pero I'm not too sure po talaga kung mas mura po ba ito sa ibang grocery store. At gaya po ng napapansin nyo, si Ate Annie lang po talaga ang mamimili dito at ang momshie Eh wala po talaga akong balak. <laughs> Kasi po, naghatid lang po talaga ako ng gamot sa school. So wala pong dalang pera ang momshie. At kung meron man, sana nga meron. <laughs> Pero guys, gusto kong i-try yung parang Nutella nila na ano palaman, yung chocolate na palaman. Kaya lang naisip ko nga po pala, bawal nga yung anak ko doon. Ako na naman ang mag-tempt na naman sa kanya, kaya wag na lang.
Nasaan na si Ate Annie? Sabi ko, asahan ka na. <laughs>
Ah, bumili ka na dito.
Ano bibili mo?
Kunin ko. Chicken.
Hindi na ako gumagamit kasi niyan, ti. Hindi na ako gumagamit naman. Asin na lang paminta. Oo nga.
Bakit? Magkano tapos nalalaga na nagkakain kasi pag
Di, pero katagalan ano mo eh, Ang sarap naman. Ito masarap. <laughs> Ice cream.
At ito pa po, makakabili pa po kayo dito ng mga pangulam. Meron po tayo dito mga processing food. Hotdog, ham, ayan, squid ball, may fish ball, eh ano po ba yan? Basta, iba't ibang klase po. O yan, kagaya nakikita ko, may french fries. Ulam ba yon? Hindi na, pang snack lang po talaga yon. Tapos, may mga karne din po dito. Ayan o, iba-iba po ang makikita nyo rin dito. May giniling po, may pork chop. Basta may mga iba't ibang klaseng karne, meron din po sila dito. At ayan po yung mga presyo. Tingnan nyo na lang po.
Mura?
Mumurahin na tayo. <laughs>
<laughs> Mas mura ba dito?
Ang papayat.
Wala silang safeguard.
Ang ano nila, ang sweet. Sweet na bacon.
Ano yan? Ah, bacon, no?
Bacon. 118.
118? Ba?
Kukunti naman. Ang busing, 164.
Ganun naman taga ang bacon eh.
Tapos, ang crispy nugget.
Tingnan mo kung ah, isang kilo na siya.
Oo. Nuggets. Ito.
Ganun din.
Yeah.
Chicken nuggets ginawa mo?
Oo.
Chicken nuggets ba talaga kaya yan? Tanong ko muna sa kung chicken talaga.
Mura yun. Mantika nila, 51. Ay, parang mantika nila.
Ayun sa taas siguro, pure coconut oil pa.
136 ah.
Oh talaga? Pure coconut oil siya? Ako ganyan din ginagamit ko kasi isang brand.
Oo, tapos meron pa siyang ano, fresh gata ah. Magkano kaya ito nun?
Coco Mama Fresh Gata.
Ayun oh. Nasa taas.
Ay, ino lang 29.50. Mura na. 29 sa tindahan, mahal din.
Hindi nga. Magkano ba sa tindahan yun?
No? Isa lang, hindi pwede, isa lang. Ito, ang sinigang.
Ano ba yung nakalagay? 4 oh. Hindi ba yan yun?
Hindi. Ayun, oh.
Granules.
Ikaw titingin ka lang eh, oh.
<laughs> Doon pala sa taas. <laughs> 40.
Walang yan, ayan.
Ah, sa taas pala yung presyo.
Sinigang mix, no?
<laughs> Dapat kumuha ka ng basket.
Walang yan ako. Binibidyoan mo pa ako, ha?
Dapat kumuha ka ng basket eh.
Ha?
Dapat kumuha ka ng basket.
Oh, kumuha ka nga.
Okay, ako na.
Ikaw na.
Ako na kukuha. Kalimutan ni ate kumuha ng basket. So guys. Ah.
Ano ba? 28 lang. Salamat.
Ang dami mo palang kukunin ka kumuha ng basket.
Ito lang kasi para sa mga bata lang. Wala silang champion.
Meron din sila ditong bigas. Yan. At mga canned goods. Sardines, tomato sauce.
O ayan guys, ipapakita ko na sa inyo yung mga presyo nila dito sa abot ng aking mabibideo. Hanggat hindi po ako nangangalay. Yan po yung mga presyo ng mga canned goods nila dito. At sa panahon na yan, sa Tiani, sige nang sigaw sa akin na, mamili na raw ako as if may pera akong dala. Tayo lang nakakaalam nun guys ha. Talagang sinamahan ko lang siya kasi kanina, sabi niya, hindi niya alam kung nasaan. Sinasabi ko, ako lang mag-isa sa bahay, sasamahan na kita. So, andito na po kami sa mga noodles, mga pansit canton. Ayan, kumuha si Ate Annie dyan. Gusto ko siyang tulungan magbuhat, kaya lang ayaw niya. So, mag-video na lang po talaga tayo. May hinahanap po siya ng klase ng pangmerienda ng mga apo niya. Pangbaon na rin. Kaya lang wala dito. Yung doughy donut daw. Dali, wala kayong doughy donut.
Ay, ano ba kinakain nila? Yun ang bilhin mo.
Yan, hindi ko ano. Kaya kailangan pag ano, mamili ka, kasama mo sila.
Ah, pag mga biscuit. Ayan oh. Magugustuhan nila yan. Presto, masarap yan eh.
Ito na lang.
Ayun.
Ha? Ito na.
Ano, okay ka na?
Oo. Wala naman sila duwi-duwi eh.
Duwi-duwi.
Duwa-duwa meron.
<laughs> So guys, magbabayad na kami.
Asan ang counter?
Ayan, siguro ang counter.
Ang counterista.
Ayun.
Wala pa ata. Ito na lang. Mupo ba doon?
<laughs> Maaga ka. <laughs> Wala pa yung cashier.
<laughs> Uy, Kahera, maghuhubad na ako rito.
<laughs>
<laughs> Paano to?
Ikaw na daw. Ay, self-service siguro.
Ha?
Ikaw na rin ang magkwenta ng babayaran mo.
Oh, tapos na yan. Ma! Sino yung magano nito? Ako?
<laughs>
Nako, bibili ako pa rin. Kala ko yung bibili siya na magano eh.
Sabi ko siya na magkwenta ng babayaran niya. <laughs> Ay, dito pala sa kabila.
Ako may 1,000 na yan. 1,000 na?
Wala po, 600 pa lang.
Huwag kang mag-alala, may sobra pati.
Natatakot eh.
700.
Natakot ka. Mura nga lang daw dito eh. Di ibig sabihin, hindi maubos yung 1,000 mo.
Ay, dagdag mo nga isang ano. Magkano to?
O, di ba? Magdadagdag ka pa.
Hindi ito. Para sa mo. Magkano ito? Ito.
<laughs> For today's video, si Ate Annie ang ating ano, <laughs> ating artista.
Ang yalat. Wala akong toko.
May ano po kami, no? May 15 may. Pero mag
Masaya ka ng isito.
Kaya po pala mura ang mga paninda dito dahil self-service po pagdating sa pagbabagage. Baggage, pagdating po sa pag-aayos ng iyong pinamili, ikaw na pong bahalang magbat.
Kailangan aralin mo parang pwede ka mag-apply ng baggage dito.
Sige, kaya nga ibibideo ko kasi titingnan ko paano mo ayusin eh.
Ah. Kaya yan.
Eh, hired ka ba ditong bagger? <laughs>
Oo, oh, bagger. Pwede ka mag-bagger dito. Ano ka ba? Babae lang.
Guys, tapos na pong namili sa Ate Annie. Sumama lang talaga ako. Pauwi na kami. <laughs> Paano na full yung memory ko? Kaya may mga scene na hindi ko na video. <laughs> Sa Ate Annie, legit ba na mura sa Dhali? Legit ba, Ate Annie? Mura ba doon?
Nag-CCI lang siya.
<laughs> So guys, pauwi na po kami galing school. Napapunta ako dito sa Dhali kasi nakita ko si Ate Annie. Ngayon, pauwi na po kami. So bye-bye again guys. Babush muna for now.